Hello! Happy New Year ho ulit. And dahil may buena mano na ho kami, tingnan nyo lang ho i-video, ilagay lang natin sa video. Yan ho yung aming pamahiin. Yan ang pamahiin namin ha. Yun ang pamahiin ko. Na first day ng January is dapat kahit sarado, mag-open kami ng kahit sandali lang para sa buena mano. Yan ho ha. And then, yun yung aking pamahiin. Then, i-safety ko yung aking first na buena mano sa January 2024. Every year man din, ganyan same lang, i-safety, tago, and then yun siya. Para, andyan lang siya sa mga palibot-palibot. And then yung, ang ginagawa ho namin, ginagawa ko ho before magbagong taon, yung 30, nagbili ho ako ng mga grocery. Grocery dito ha, yung mga pinaka-basic na binibili kasi wala akong school ngayon. Wala pang school. So, baka first day ng January ang bilhin is mga sabon-sabon. So, nagbili ako ng mga pinaka-importante ho. Yes, sir. Bago ho nag-disperas ng New Year, nagbili ho ako ng pinaka-basic ho, yung mga wala sa akin, yung kahit ilan-ilan lang na mga para, katulad ng powder, mga tawag niya, mga sabon, mga ganyan, yung mga kape, yung iba is makabili lang ako kahit konti. Kasi ayaw ko na pag ngayon, January 1, pag open ko, ang una na magbili is yung hanapin yung kape na wala ako, yun. Ayaw ko nang magsabi na wala. So, kahit man lang sa first day is may ma-offer ako na meron sa tindahan ko na kahit ano ha. So, kaya ngayon may candy kanina. Nagbili ng candy. So, mabuti meron akong candy. And then yung iba ho. And then ngayon ho is naka buena mano na kami. So, magsara naman kami kasi January 1. So, i-continue natin yung happening ng Happy New Year. Yan ha. Thank you. Yan lang ho yung aking ma-share. And good morning. Happy New Year. Hello, good morning. Hello, good morning. And this is Miriam. Happy New Year ho sa lahat. Yan ho ha. Dahil ngayon is New Year, January 1, 10 a.m. Andito ho kami sa tindahan. Bago lang ho kami nag-open, i-check ho natin yung kwan ha, yung ating first buena mano sa taon. Oo, ito ho yung aming pamahiin. Yung pamahiin ko ha, basta every first day ng year.
And then mamaya, kasi dapat maglaglaan kami mamaya is after makakuha kami ng buena mano, magsara kami ulit. Ha, yan ho yung aming pamahiin ngayong basta every first day of the year.
Ma'am?
GCash na cash in, cash out lang.
Ah, cash out.
Pila man?
1K lang.
20 ka isang bayad.
Dito isa.
Yes lang ga.
Wala. Sito daw po.
Pila man kabilog?
Magkano po yung isa?
Tag 18.
Isa po.
Dahil bago kaming bukas, January 1, may ang aking buena mano sa first sa January 1, si Langga, nga laagan. <laughs>
Video na.
Yay!
Video, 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 i-record. I-record, i-record para i-record, i-record.
<laughs> Ikaw ginang narega. <laughs>
Ay, balik, balik ko ng video. I-post, i-post na i-upload. Kapag siya, ma, professional singer niya siya. Wala pa ka. Professional singer ni, wala nyo. Wala ka salig ni. Sao na kay Uli siguro. Sao na.
Sao na kay.